Kaya mga tropa, magandang hapon sa inyo. Dito tayo ngayon sa Cubao, sa DML Ukay-ukay. Update natin yung ukay-ukay dito nila, oh. Sapatos, ayan. Naka 30% off sale mga tropa, ukay shoes. Ayan ang mga prices nila, oh. 1.6, 1,180 na mga tropa, oh. Ayan, oh, 1,2, 900 na lang. Hanggang sa 280, 199 na lang. Ayan. Daming pang sulit mga tropa, oh. Adidas. Ayan, Adidas na ano, kano presyo natin, 1,385. Ito mga tropa, ang ganda nito. Adidas na Superstar, oh. 2,085. This 30%, 30%. Ayan, tropa, ang ganda nito, oh. Ultra Boost. Oh, mga idol, mga tropa, kaukay. Dami pang sulit, oh. Dami pang pipilian mga idol, oh. Naka 30% na to. Araw na to, August 23, 2024 mga tropa. Dami pang pipilian, oh. Ayan, oh. Wow, mga idol, mga tropa, kayo na manawa na mamili dito. Ayan, oh, mga Adidas. Ayan. Dito tayo sa bandang ano naman, kabila, oh. Yan, dito yung mga tropa, mga Nike naman, oh. Nike na Air Force One. Ayan, mga tropa, ang ganda nito. Yan, oh. Yan, presyo natin, oh. 1,285, 900 na mga kaukay. Wow. Ito, Air Force One. Wow, ganda nito. Kaso mahal ka tropa, oh. 3,000. Wow. Ito, tropa, oh. Mga Air Force One, oh. Nike SB. Ang mga tropa, mga idol, mga kaukay. Ito, may nakita tayong Jordan Legacy dun, oh. Oh, mga kaukay, oh. Dami pang sulit mga kaukay, oh. Mga Air Force One. Yan, oh. Ito, Air Force, ay, Nike SB. Ang mga idol, mga tropa. Tulungan nyo ako mag-fix dito. Ayan. Is Nike SB 2080. Magkano lang ito, tropa? Ito mga tropa yung location, MRT Farmers Cubao. Tapos dito na tropa yung ano, Logo Hotel, katapat lang. Tapos dito DML Ukay-Ukay mga tropa. Good news. Wow. Naka-sale sila ngayon mga tropa. August 23, 2024. Tara, pasukin natin mga idol. Mga kaukay. Wow. Laki ng ukayan dito mga idol, oh. Ayun, nandun yung ukay-ukay sa dulo. Ukay-ukay shoes. Tara, puntahan natin mga idol. Tulungan nyo kung mag-fix dito hanggang dulo. Let's go. Wow mga tropa, mga idol, oh. Wow, dami pang solid mga tropa, oh. Ito, unahin natin pang basketball mga tropa. Ito na, una natin nakita, oh. Nike React. Wow mga tropa.
Yan ang presyo natin, oh, 2,285. Yan ang swilas nito, kunting galos na tropa. Tingnan natin size, baka trip nyo. Ayan. US size 11 mga kaukay mga tropa, oh. Yung mga trip nyo katropa to, naka 30% na to. Baka trip nyo to, oh. Size 11, Nike React mga idol, mga tropa. Yan, oh, kunting galos lang yung swilas nito mga katropa kaukay. Sunod natin katropa, sapatos ni LeBron James, oh. Wow, mga tropa, ganda nito, oh. Tingnan natin magkano presyo, 2,285. Yan mga oy, muntik na mahulog. Ganda, ikot natin mga kaukay katropa, baka trip nito, oh. Kaso hindi natin makita yung size nito. Ano, LeBron XX mga katropa, oh. Nandun pa yung orig na insole, oh. Gwapo pa ilalim katropa, oh. Walang masyadong gasgas, oh. Ano, ang basketball shoes mga kaukay mga tropa dyan, oh. LeBron James. Katropa, tingnan natin yung lining nito, oh. Ganda nito katropa, basketball, ayan yung pangalan nyo. Fender. O mga idol, mga tropa, kaukay. Ayan presyo natin, oh, 1,385. Tapos naka 30% pa ito mga kaukay. Tingnan natin size, baka trip nyo mga kaukay dyan, oh. Size 9, US size 9 mga idol, mga tropa. Ano, solid pa ito kaukay, pang basketball nyo, oh. Lining, size 9 mga tropa. Tapos presyo natin 1,385. Tapos naka 30% pa to kaukay, oh. Okay pa to, oh. Gwapo pa to na line. Mga tropa, tingnan natin to. Anong sapatos to? Oh, gwapo pa to kaukay, oh. Yun, pick mga kaukay. Presyo natin 1,085. Tapos naka 30% to mga kaukay. Ang size nito 10.5 mga kaukay. Wala lang sintas nyo. Bala nyo lang sintas mga kaukay. Gwapo pa to, oh. Yun naman, oh. Ang basketball shoes mga tropa. Naka 30% off. Hindi pa nakuha. Yan ang swilas natin, oh. Kunting galos lang tropa. Gwapo pa to pag nabilan nyo ng sintas, oh. Yung katropa, tingnan natin yung anong sapatos to. Nike na React to yata at tropa to. Yan ang presyo natin, 1,585. Tapos less siya ng 30% mga kaukay mga tropa, oh. Yan, oh. Ikot natin mga katropa, oh. Baka trip nyo to, oh. Ang size nito mga kaukay, 9.5. Ayan, oh. Ganda pa ng ilaan nito. Ganda pa ng tsura nito kaukay, oh. Ano, ganda pa ng ilalim. Wala masyadong issue katropa. Tapos presyo natin 1,585. Tapos less siya ng 30% mga kaukay mga tropa.
Wow. Yun o, Nike pa rin mga idol, mga tropa, kaukay. Yan, ang ilalim natin mga tropa, kunting galos na ilalim nito kaukay. Kunting pudpud lang ilalim nito, presyo natin 1,885. Tapos less siya ng 30% mga kaukay katropa. Ano? Gwapo to katropa, gwapo pa to na Nike na hindi natin alam kung anong Nike nito. Oh. Nike Sacai o Nike React. Kaya katropa yung ilalim, presyo natin 1,885. Mga tropa, may nakita tayong anta dito. Tingnan natin mga kaukay katropa. Kaukay. Yan, tingnan natin yung size niya. Kaso may galos mga katropa yung gilid nito. May kunting gas-gas lang. Kaya ang presyo natin, 1,485. Less siya ng 30% mga kaukay. Ayan ang sulas niyan. Kunting galos lang. Tingnan natin size mga kaukay. Ayan o, baka trip nyo. 8.5 mga kaukay ang size nito. Anta, ang pang basketball dyan o. Uy, uy, nahulog ka tropa, sorry. Nahulog siya. Ang ganda nito katropa, gwapo na antan to kay Thompson oh. Kalos lang gilid ka tropa oh. Ano, yun yung issue ng tropa, ga. Konting gasgas na sa gilid, anta. Ang mga tropa, baka trip nito oh. So, tropa, tingnan natin to. Oh. Anong sapatos to? Oh, wow, underground mga tropa oh. Yun, pick mga tropang sapatos. Pang basketball, pang forma, pwede rin nga tropa oh. Kano ang presyo natin? 1,885 mga tropa, naka 30% na to. Baka trip nyo mga tropa, kung naghanap ang pick dyan oh. Tingnan natin size, baka trip nyo mga tropa ang size nito. Hanapin natin para sa inyo mga tropa. Size natin, ayan size natin mga tropa oh. 9.5 mga idol, mga tropa. Okay. Wow. Pick ka tropa oh, underground. Wow, pang forma, pangarabas nyo oh.
Mga tropa, 30% po ito, ASIC. Meron silang ASIC dito mga tropa, battery nyo. Oh. Presyo natin 1385. Naka 30% mga tropa oh. Tingnan natin may giga tropa. Ang ganda ng cord nito mga tropa oh. Simple lang, ASIC. Tingnan natin size mga tropa, nandun pa yung orig na insole oh. Kaya ang swilas natin, kunting galos sa tropa, presyong 2385. Tapos naka 30% mga tropa to. Wow. Oh, mga tropa, oh, ASIC pa rin. Ang ganda ng color mga tropa. Yan ang swilas oh. Ayan ang presyo 1885. Tapos naka 30% na to kakaukay oh. Wow mga kaukay oh. Ganda ng ASIC na sapatos na to. Ang ganda ng color oh. Ang size natin 9.5 mga katropa kaukay oh. Nandun pa yung insole, gwapo. Wow, ASIC. Naghanap ng ASIC dyan oh. Ganda ng curve oh. Oh mga tropa. Ganda ng loob. Gwapo pa, wala masyadong issue katropa. Ang ganda ng swilas oh. 1885. Tapos naka 30% pa mga idol. Katropa, bumaba yung ASIC dito oh. Ganda ng ano, 1785. Tapos naka 30% pa katropa. Ang ganda ng curve. Tingnan natin size, baka trip ng katropa oh. Ayan oh. US 9.5 mga idol, mga kaukay. Katropa. Wow. Ganda ng curve ng katropa to. May pink. Ganda oh. Ganda ng swilas oh. 1785. Tapos naka 30% mga katropa. Naghanap ng ASIC dyan oh. Pang forma, pang running shoes. Ayun, nandun pa yung orig na insole oh. Gwapo pa to katropa. Katropa, dito na tayo sa mga Nike na Air Force 1 oh. Ang size natin 8.5 mga katropa kaukay. Wow, naghanap ng Air Force 1. Ayan presyo natin oh. 1585. Tapos naka 30% mga tropa. Magkano lang yan oh. 1,110. Mga tropa ang presyo nito oh.
Air Force 1. Ganda mga tropa to. Yan ang swilas natin. May konting galos na katropa ang swilas nito. Wow, mga tropa, Air Force 1. Yung mga tropa, mga kaukay, oh. Air Force 1 pa rin mga kaukay, oh. Wow, ang ganda ng tato DMX. Tapos presyo natin, ayan, 1885. 1885, magkano na mga tropa? 30%, 1320 na lang. Makuha nyo ng ano siguro to, 13. Ano, Air Force 1. Ito, ang ganda ng curve ka tropa, oh. Gwapo to. Ang forma nyo mga idol, mga tropa. Yan, oh. Ganda ng curve yung mga idol. Mga tropa, yan yung swilas natin. Konting galos ka tropa yung swilas ito. Wow, Air Force 1. Ito tropa, oh. Jordan na Legacy. Presyo natin 1685. Magkano lang tropa, oh. Ayan, oh, 1685. Magkano lang? 1180 mga ka-okay to. Naghanap ng Air Jordan Legacy yung mga tropa na high cut. Yan. Ang size natin, size 10 mga tropa, oh. Wow. Ikot natin katropa, baka para makita nyo yung may gas-gas. Wala. Okay pa katropa yung gilid nito. Ang swilas nito, okay rin pa yung katropa. Ayan, oh. 1685, 1180 na makuha. Ito kaukay katropa, hawak natin, oh, Adidas na Superstar. Tingnan natin yung ilalim. Gwapo pa ilalim katropa, oh. Yan presyo natin, 2,200. Tingnan natin sa price list nila. Ayan. 1.6 na mga tropa to, 30%. Yung mga tropa, ang ganda nito, oh. Superstar. Ganda mga tropa, nandun pa yung original insole, oh. Wow. Balot na balot siya katropa. Nike Superstar ang size natin mga tropa.
9.5, 14 mga tropa to. Adidas, baka trip nito Adidas katropa. So katropa kaukay, oh, tingnan natin kung anong sapatos tong hawak natin katropa. Ayan, presyo natin oh. 1985 mga tropa, 1985. Tingnan natin price list nila. 1985, 1390 na lang katropa to. Oh. Baka trip nyo katropa to, kaukay oh. Size natin 8.5 mga tropa. Ano kaya sapatos to? Di, walang tatak. May tatak pero hindi ko makikita kung anong tatak nito katropa, kaukay. Pero gwapo to, ganda ng curve nito. Naka 30% mga kaukay. Wow. Ito katropa, hawak natin Adidas na ano to katropa. Adidas na Ultra Boost yata to. O Browns. Ayan katropa ang presyo natin, no, 1585. Tingnan natin 1585, magkano na lang? 1,100 mga tropa, mga kaukay. Adidas yan oh. Size natin mga kaukay 9.5. Ayan mga kaukay katropa oh. Ganda pa ng swilas, gwapo pa to. Masyadong issue, oh. 1585. Tapos magkano lang yan? 1,100. Ito katropa yung hawak natin, Adidas na Ultra Boost. Baka trip nyo katropa to. Ba naghanap ng Ultra Boost yan oh. Ayun oh, Ultra Boost Adidas. Tingnan natin ilalim. Yun ang ilalim katropa. Kunting galos lang. Presyo natin 1485. Tingnan natin dito. Ayan na katropa, 1485. 1,040 na lang katropa. Makakuha mo lang 1,002. Kayo na bahala magtawad mga tropa kung magkano yung tatawaran nyo dito. Ganap ng Ultra Boost dyan. Ang size natin 8.5 mga kaukay katropa. Kaya mga katropa, mga kaukay, dito naman tayo sa mga Converse Vans, no. Katropa, Converse, oh. Chuck Taylor. Magkano ang presyo natin? Ayan, oh, 1,285. Tapos naka 30% na to kaukay, oh. Vans. Ayan mga tropa, Vans, oh. Daming solid na Vans dito. Katulad nito kaukay, oh. Vans pa rin, oh. Ano, presyo natin. Mura na katropa, oh. 985 tapos naka 30%. Magkano na katropa to, oh. Oh, ang dami pong ano dito, Converse. Yan oh, daming Converse. Tapos ito, Vans pa rin katropa. Ang ganda ng ilalim oh.
1385. Kaya tropa, 30%. Ayun, dami pang nakalapag oh. Tapos mga tropa, Converse na Chuck Taylor, magkano lang oh. 1,085 mga tropa, tapos naka 30%, less 30% mga kaukay katropa oh. Oh, dami pang Vans dito sa Chuck Taylor oh. Oh, mga tropa oh. Kano lang 1485. Chuck Taylor na Converse, pang forma. Mga tropa, size 7. Yung mga idol oh. Ito, ganda ng cording to. 1285, tapos di siya ng 30% mga tropa. Ano? Ano, 950. Di siya ng 30% mga ka-idol. Yung mga tropa, meron din silang sale na 50% off. Okay mga yan mga tropa yung price list nila 1.8. Magkano na mga tropa yan? 1,545 na mga tropa oh. Sale 50% off. Meron pala sila dito sa gilid banda tropa, naka 50 off to. Baka trip nyo mga tropa to, mga Converse na Chuck Taylor dyan oh. Naka 50 off to mga ka-okay mga tropa oh. Converse, Chuck Taylor, ay mga tropa ang presyo niya no. Kayo na bahala eh. Katulad nito tropa, Vans yata to. Ayan. Okay pa tropang Vans na to, pangarabas nyo lang. Ano, 1380. Tapos naka 50 off mga tropa. Kalahati nun, magkano lang mga tropa oh. Ano, dami pang ano ka tropa oh. Dami pang so pipilian oh, pang forma nyo. Tulad nito ako okay oh. 125, magkano lang to? Ang size nito, ayan mga tropa ang size nito oh. 7.5. Adidas yata to na Ultra Boost. Ayun mga tropa, issue natin oh. May ano lang, tuklap na mga idol, mga tropa oh. Pero dami pang pipilian mga tropa oh. Tulad nito oh. Cake na pang basketball. Ang size natin, size 9 mga ka-okay mga tropa oh. 50 off. Mga sapatos na 50, 125. Magkano lang mga tropa to? Kalahati presyo. Ano? Ano lang, pangarabas nyo lang mga tropa. Araw-araw. Ano? Gano? 17, 175, 1385 mga tropa, sorry. Tapos naka 30%. Kaya tropa. Ito po, oh, 985. Tapos naka 30, 50% off mga tropa oh. Yan oh. Ayan oh. Tulad nito katropa. Nike na ano, kay Kyrie Irving to mga idol oh. Naka 50 off oh. Kaso hindi natin makita yung size nito mga kaukay katropa. Kyrie Irving. Ayan nga tropa. Wala yung size nito. Siguro mga size nito mga size 10.